Magandang araw mga katirador ni Juan. Eto, binabagyo po tayo ngayon dito sa sa N C R. Pero pasalamat po tayo at wala po sa atin ang sentro ng bagyo. Uh, panalangin na lang po natin yung mga kababayan po natin sa norte, lalo po doon sa Babuyan Island, Hilagang Luzon. Yan po, napakalakas po ng bagyo doon. Signal number five, number three, number four po sila doon. Kaya mga katirador ni Juan, panalangin po natin sila. At sana maging maayos po ang lahat at ligtas sila. So muli mga katirador, katirador ni Juan, uh, konting tip lang po ano sa mga parehas ko mga bagong driver. Uh, pag nasa nagmamaneho po tayo at nasa expressway, lalo na pag sa malakas po ang ulan, uh, lalo lalo pag yung zero visibility po ano, pwede po tayo magbukas ng ano ng buksan po natin yung park light natin o kaya yung ilaw para nakikita po tayo nung nasa likod nyo. Ayun po ano, yung nasa likod nyo po para makita po kayo. At the same time, ganoon din po yung nasa nasa harap ninyo. Nakikita po kayo, lalo pag yung mag, yung nasa harap ninyo, yung mag, uh, mag-change lane. At least yun, nakikita kayo at pag, pag, pag may ilaw po kayo, ano. So, yun lang po, mga katip ko, mga katirador ni Juan. Saka ano po, kung medyo malakas po talaga yung ano, kahit babaan lang po natin yung ano natin, yung takbo natin. Uh, kung gusto nyo po yung ligtas, lalo pag yung hindi natin kabisado yung daan, ano. Minsan may mga da- madadaanan po tayo na malalim, malalim po yung tubig na hindi nyo inaakala. Lalo po yung mga sasakyan natin, mga sedan lang. Ako po, napakababa po ng mga sedan. Kaya sa kaya ano lang po, kahit ng mga thirty twenty, yun lang po yung takbo natin, ano. Para makita po natin, ay makita natin o maramdaman nyo po yung tubig na ano. Tapos yung uh, tawag doon, sa kaligtasan na rin po natin, no? Kahit thirty twenty lang po per ano, per kilometer per hour. Yun lang po mga katirador ni Juan. Maraming salamat po. Magandang araw sana, magandang araw sa ating lahat at ingat po tayong lahat. Salamat.